Ito po ulit yung isa kong napakagandang tip sa inyo. Ito, kuhanin niyo po itong bulaklak na ito. Ito po, yan. At ilalagay po natin doon sa babae. Ito po, ito. At ito po naman, alisin po natin itong bulaklak na ito. Ito. Okay, yan po. Ito po ay pwede natin gawin sa bulanglang. Ilagay po natin. At yan po yung titira natin ito. At ilalagay po natin yan sa babae para po dumami ang kanilang bunga. Bale, ito naman po yung pinakababae niya, yung may bunga na. Ilagay po natin sa kanyang bulaklak. Ayan po, ayan. Kita po natin yon. Ito po yung ating ilalagay yun. Tayo po. Masama ang aking tayo. Yan. Yan. Yun po yon. Natakloban po yon. Ilagay po natin yan doon. Yun po, okay. Iwanan po natin yan diyan. Hindi ko mailagay eh. Yun. At iwanan po natin yan diyan. Yan. At napakaganda po niyan. Okay, yan lang po may titip ko sa inyo para po dumami ang bunga ng inyong kalabasa. Yan po, ilagay natin dyan. Okay. Bale, yan na po, nilagay ko na yan. Oh. Okay, thank you po for watching. God bless po.